Matapos ang pagkapanalo ni President-elect Donald Trump sa katatapos lang na US 2024 Elections, ay nagbigay naman ng mensahe ang katunggali nitong si Vice President Kamala Harris ukol sa pagtanggap sa pagkatalo nito. Yan at iba pang mga napapanahong balita mula sa iba't ibang panig ng mundo sa loob ng isang minuto sa Global Headlines Report ni James Galange.
Matapos ideklara ang pagkapanalo ni US President-elect Donald Trump, ay taos-puso namang tinanggap ni US Vice President Kamala Harris ang pagkatalo nito. Sa kanyang concession speech sa Howard University, ipagpapatuloy pa rin umano nito na ipaglalaban at isusulong ang kalayaan ng bawat isa, gayon din ang pantay na oportunidad, karapatan at dignidad para sa bawat mamamayan. Si Harris ang kauna-unahang female American na nanungkulan bilang vice-presidente ng Amerika at nagsulong ng Affordable Care Act para sa mas abot kayang healthcare services sa kanilang bansa. Samantala, sa kasagsagan naman ng US 2024 Elections kahapon, naantala naman ang ilang polling center sa Georgia, Pennsylvania, Arizona, Michigan at Wisconsin. Ito ay dahil sa isang bomb threat na nanggaling umano sa mga Russian email domains, dahilan para ilikas ang mga botante sa ilang polling sites. Habang kinumpirma naman ng Federal Bureau of Investigation o FBI na isa lamang hoax ang kumakalat na impormasyon at hindi naman naapektuhan ang pagboto ng mga mamamayan ng Amerika. Sa iba pang balita, pinagmulta naman ng gobyerno ng Korea ang Meta na mahigit 15 million US dollars dahil sa umano'y pagkuha nito ng sensitive user information na binibigay nito sa mga advertisers. Ayon sa Personal Information Protection Commission, ginagamit umano ng mga ad agency ang mga personal na impormasyon na mahigit 980,000 South Koreans tulad ng kanilang relihiyon, political views at maging ng kanilang sexualidad nang walang pahintulot o ang tinatawag na user agreement. At iyan ang isang minutong hatid ang mga pinakamainit at napapanahong balita sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa MBC TV Network News, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.